So paano nga ba kumaliwa talaga, no, sa pagpihit ng sasakyan, no? Kapag ka automatic ang dala ninyo, nasa brake lang kayo. Pagka nasa point ng liliko na kayo. So signal ng kaliwa, ano nga ba yung mga dapat gawin pagka kaliwa? Tingin ng kaliwa. Then signal ng kaliwa, and then, so ang unang ikot ate, ito three four. Tingnan mo yung logo ah. Yan, sige, dagdag pa. Yan ang unang ikot. Kapag kakulang, pagkakulang, dagdag. So nabuo ang isang ikot, tama? So paano yung babalik? Pag tuwid na yan, isang ikot din yung balik. Tingnan mo yung logo. Tsaka hindi mabilis ang kamay. Dapat kalmado lang. Okay. So huwag mo iwasan yan. So kung iiwas ka sa kanya, yan, ganito pa lang, dapat hanggang dyan lang, no? Yan, iwas ka na. So nung ito, hindi na tatama itong gilid ng kotse mo, no? Tuwid mo na. Okay, then kanan mo na ulit nung pumasok yung mukha ng kotse mo dyan. So kanya, then tuwid mo ulit. So ang kailangan ko ngayon yung mabagal. Yan. Yan si mas mabagal. Very good. Maintain mo yan. Bumabagal pero hindi humihinto. So signal ng kaliwa. Press down. Okay. Then, ang titignan mo yung parating. Oh, bumagal ka pa ng husto kasi may jeep ate. Ayun oh. Sa kanan. Ayun yung jeep. Okay, dumaan na. Sige, nakadaan na. Ganun yan. Oh, may tatawid ate. Palengke to eh. Sige, bumagal ka lang. Ayan yan. Nung nakatawid na, okay, sige, dapat na perfect mo hindi ko. Hindi mo pagagalawin. Nung patuwid natin yung logo ah, doon mo itutuwid ng isang ikot. Hindi mo binalik ng tuwid. So, yun yun. Yun yung kinakapos ka ng pihit, tapos matataranta ka. So, yun yung problema mo. So, ngayon, kailangan mo ikalma yung sarili mo para ma-perfect mo yan. So, paano mo gagawin, no? So, titignan mo rin, mamataan mo rin yung logo, no? Yan. So, kumbaga parang dapat alam mo yung hakbang ng kamay mo. Sige, signal lang kaliwa. Puro kaliwa lang, ha? Okay, go. Isang three-port. So, three-port. Sige, dapat tanda mo rin yung pihit ng ikot. Yan yung three-port. Okay, buuin mo isang ikot. Okay, then. So, isang ikot, nung tumuwid, so isang ikot din. Yan, huwag kang magkukulang. Yan ang perfect. Kasi nga isang ikot. Tingnan mo yung logo, kako. Titingnan mo rin kasi siya eh. Kasi kung nakataob pa siya, ibig sabihin may kulang ka pa. Yun yun. Ngayon, so gawin mo yung mas mabagal ulit. Yan yun. So yan yung mga traffic. Sige, gapang lang. Okay. So kung lalapit ka rito sa kanan to, mabagal pa, mas mabagal yan. Okay. Pero lumalapit ka rito. Sige, liko mo. Isang ikot. Bagalan mo. Okay. Sige, bagal pa. Okay, then tuwid mo. Okay, then ikaliwa mo. So ganun yan pag bumabagal ka. Yan yung kailangan mo maunawaan. Sige, tuloy lang ha. Okay, then tuwid. Okay, ngayon. Pag sabi ko isang ikot ng kaliwa, sige, gapang kakaliwa ka pa rin. Sige, press down. Okay, so kaliwa, three-port. So yan ang unang liko. Tingnan mo yung logo. Oh, hindi nabuo yung isang ikot. Pero pag nabuo yung isang ikot, pagkatatama ka sa kanan, yan, nabuo na. Tingnan mo ha. Tingnan mo yung logo. Pag patuwid na, dyan mo iikot. Tanda mo yung ikot na isang yon. Yun yung kaliwa. Kasi bihira lang sumagad ang kaliwa.
So, yan yung pagka liliko ka, no? So, yan yung point niyan. So, ito rin, gawin mong pattern, yung guhit sa kaliwa. Yan, yan ang lalapitan mo, hindi ka naman titingin sa gilid. So, dapat hindi siya nawawala sa paningin mo dyan. Yan, yung kaliwa. Pero, umiikot ka ng kaliwa. Yan. Silipin mo siya dyan, pag di mo siya makita doon, yan, kaliwa mo pa. Kaliwa, huwag kang lalayo sa kanya sa guhit sa gitna. Yan yun. Pwede rin yung pattern. Okay. Nakuha mo? So, kung saan ka na dadalian, kung dito or doon. So, kung ma- parang mas madali sa'yo dito ang pattern, so dito ka huwag ka umibalay.
Hmm.
Sa guhit sa gitna. Yan, oh, yan, ang, yan yung hindi ka rin dapat lalagpas dyan. So, yan yung paglapit mo sa kanya lagi. So, yan yung distansya mo. Tingnan mo sa kaliwa. Malayo yan, no? Yung ganyan. Tingnan mo sa kaliwa. Di ba pasok ka? So, nung pasok ka dyan sa guhit sa kaliwa, no? Oh, makikita mo naman yan eh. Okay. Sige, then, mong kaliwa. Sige pa. Kaliwa pa. Yan ah. Oh. Kung nasagad mo naman, bagalan mo ng so, tapos sagad mo. Sige, sagad mo. Tingnan mo, kunyari hinahabol mo. Okay, bawas. May isa pa. Nung tumuwid, tuwid mo. So yun, hindi pwede magkulang yun. Kasi nung nagkulang yun, ito nga yung mangyayari. Mapupunta kang ganun doon. So, hahabulin mo nga, binibilis ng pihit mong ganun. Di ba? So, yun yun. Okay. So, tingin ng kaliwang mirror, tingin doon kung may parating. Okay, then bumagal ka lang. Sige, liko mo. Oh, wala kang likong ginawa. Oh. So, delay ka na. Ah, di ba? Ah, bagalan mo lang. Mas mabagal pa. Hindi mo pa dapat ituwid. Kailan dapat ituwid? Pagka dito ka na. Yan, tuwid mo na. Tingnan mo yung logo. So, yun yun. Ah, mamataan mo rin dapat kung <laughs> bagsak na tuwid. Okay? Ngayon, may papagawa ako sa'yo. Bagalan mo nung so. Kailangan ma-maintain mo muna yung bagal eh. Sige, pinakamabagal. Yan, maintain mo yan ha. Ganyan. Sige. Ang gagawin mo, no, next is yung mabilis ang kamay, no? So, ganun lang yung pagkaliwa, ha? Okay.